Dahil sa patuloy na dumaraming estudyante sa Santa Rosa Integrated School, ay problema ang kakulangan sa classroom para sa mga nag-aaral doon. Para sa kapakanan ng mga mag-aaral, ay humiling ang mga guro sa pamahalaang panlalawigan na magkaroon sila ng dagdag silid-aralan. Kaagad naman itong tinugunan sa pangunguna ni Governor Aurelio Umali at ng Sangguniang Panlalawigan sa pamumuno ni Vice Governor Doc Anthony Umali. Pinagkalooban sila ng dalawang bagong classroom na kumpleto sa kagamitan, gaya ng mga ceiling fan, bagong blackboard, maayos at malinis na comfort room. Ang nasabing classroom ay nakadesign para sa mga estudyanteng P W Ds, lalo na sa mga naka-wheelchair na para maging komportable sila sa kanilang pagpasok sa araw-araw. Payo ni Project Engineer Diosdado Canaveral sa mga bata na ingatan ang kanilang bagong silid-aralan at mag-aral ng mabuti nang maabot nila ang kanilang pangarap.
Ah, mensahe natin sa mga estudyante, sana po eh, ito, suportado ng pamahalaang panlalawigan yung mga proyekto na tungkol sa mga classroom. At sana po sana eh, pagbutihin natin yung ating pag-aaral, yung lalo na yung mga bata. Para sa ganun eh, maabot nila yung goal nila sa buhay.
Kasama sina Jerome Tiquia at si Jeremy Ramos, Smile Supetran the third, para sa Balitang Unang Sigaw.